Wow, kambal! Eh, tapos na rin. Konting hagod na lang ng tiles. Buti hindi na batik-batik yung pahid mo. Ang sarap pa naman sa liig magpintura. Tingnan muna natin yung bebong-bebo dito sa taas. Niliha mo ba? Ha?
Epoxy nakalagay.
Oh.
Liliha ba yun?
Liliha yan. Lihain yan, lihain. Hindi po pwedeng walang liha. Ito pa nga eh, oh.
Ay, kumain.
Hindi pa nga naliha na maayos, oh. Wala nang ulan.
Balik na ako doon.
Tapusin mo muna yung isang area na yan. Para hindi naman masama. Kailangan maliha talaga yan.
Kaya may iyak ngayon.
Hindi ako papayag ng ganyan yan. Itsura, oh. Hindi yan ano, polytop yan eh.
Oo nga.
Yan kay iyak na yan. Ulit up. Ulit up na matigas na. Sarap lihain.
May lacquer dyan. Walang problema.
Okay, may grinder dyan.
May lacquer, may grinder. Ano pa ang hinahanap? Ito rin muna. Wala nang ulan.
Matapusin ko lang to.
Para medyo matuwa naman sa atin. Ayos yung pampahid ni Dodong, mabilis matuyo. Di